Bini di natatakot banggain ang mga bashers. Ito nga ang natunghayan ng mga tao na naganap sa airport today. For the first time ng Bini, magsuot ba naman ng Jabbawockeez outfit sa airport? At ito ang hinihintay ng lahat, ang kanilang answer sa mga basher sa Bini Mask issue. Sa mga nakasanayan sa mga artista sa entertainment, hindi ka dapat nang aasar. Dapat do something that people will love you kasi yun ang mabenta. Magkakaroon ka ng madaming fans kaysa lalagasan ng fans. They are there because of their fans po. But iba ang Bini. They are not people pleaser. They are true, mapa on-cam and off-cam man. For three years nakita natin to sa Bini. They will speak and stand for themselves. That's why Blooms mas minahal pa ang Bini. Agree. People who loves and admire Bini accepted them for who they are. They accepted the whole being of Bini, even their flaws. Wala naman silang ginagawang mali, pinapakita lang nila sa mga bashers na walang maaapi kung walang magpapaapi. Authentic and true Bini, love them for who they are, not for what people expect from them. Eh kaya ko nga minahal yang mga yan dahil sa mga pang-aasar tsaka pakikipagbardagulan sa mga fans, sila lang makakagawa niyan. Hindi nila nagets na mahal natin ang walo exactly for who they are, especially their humor.